Marami pa raw personalidad ang inaasahang makakasuhan kaugnay ng flood control scandal, pati na ang uh, pananaw dito, pagtingin ni uh, Department of Public Works and Highways Secretary Dizon, ating alamin sa ulat ni Bombo Isa Cotoner.
Tiniyak ng Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na hindi nagtatapos sa unang batch ng mga akusado ang investigasyon at pagsasampa ng kaso kaugnay ng maanomalyang flood control project sa bansa. Kasunod ito ng pagsasampa ng kaso laban sa labing-anim na individual na umano'y sangkot sa palpak na flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon kay Dizon, umpisa pa lamang ito at inaasahang madaragdagan pa ang mga kakasuhan at mga aresto habang nagpapatuloy ang pagbusisi sa iba pang proyekto. Dagdag pa ng kalihim, ang naunang kaso sa Oriental Mindoro ay unang hakbang lamang at patuloy pang maglalabas ng rekomendasyon ang ahensya habang lumalawak ang investigasyon sa flood control scandal. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
Umpisa pa lang po ito. Nandito na po tayo sa punto na mananagot na po lahat ng mga dapat managot, pero umpisa pa lang po ito. Ito po ang unang-unang kaso uh, tungkol sa flood control sa Oriental Mindoro. No? Uh, pero marami pa pong parating na kaso, marami pa pong makakasuhan, marami pa po ang maaaresto. Yan, kaya maghintay na lang po tayo, naghintay na rin naman tayo ng ilang buwan. So tingin ko konti na lang eh, ano, no, uh, uh, madadagdagan pa ng madadagdagan itong mga makakasuhan at maaaresto ito.
Ngayong araw din inihayag ni I C I Chairman Retired Justice Andres Reyes Junior na mahalagang hakbang para sa mga Pilipino ang mga isinilbing arrest warrant sa mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni uh, I C I Chairman Retired Justice Andres Reyes Junior
Very good. Very good to hear. Thank you. Good news for the Filipino.
Matatanda ang kaso sa mga flood control projects sa Oriental Mindoro ang unang inirekomenda ng komisyon sa Office of the Ombudsman. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever. Ngayon, no, kasalukuyang ibinababa ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group itong ninety-five boxes na mga dokumento mula sa iba't ibang lugar, no, doon mula sa kanilang field validation. Nakita natin meron dito mga mula sa Region one, Negros Oriental, Tarlac, at yung iba dito, dokumento, yung iba mga kontrata, at anim nila dito ay magagamit ito ng Independent Commission for Infrastructure para sa nagpapatuloy na <laughs> investigasyon ng komisyon. Yan muna latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.